Hi mga besh! Welcome sa vlog for today's video. Ayan na nga mga besh, dito sa Canada ay pinapractice pa rin ng daylight saving time. In most provinces of the Canada, pinapractice pa rin at pa-participate pa rin sila dito, pero may mga provinces na hindi na. So, ang daylight saving time ay nagbabawas ng isang oras o nagdadagdag ng isang oras. Meaning, ina-adjust ng forward or paatras ng isang oras ang oras dito pag spring or fall. Ngayong spring, dagdag po ng isang oras. So forward po tayo, kaya mababawasan ang tulog namin tonight. Dahil nga masisira ang aming tulog, maaga nasitulog ang mga tao kanina at hindi kami busy, walang masyadong tao sa store. Asia ng mga boss namin kaya hindi pwedeng lulugo-lugo. Kailangan naglinis kami ng bonggang-bongga. Mapatunayan namin wala nga talagang tao pero nagtrabaho naman kami ng maayos. Kaya todo linis kami. Abay, nakapag-deep cleaning ako ng bonggang-bongga na itapon ko lahat ng pwedeng itapon at pinakuskus ko lahat ng ikukuskus. Kasi wala nga katao-tao, oh. Halak ka! Kailangan ka mang magbisi-bisihan sa camera. Ayan na nga, oh. Tignan nyo naman ang aking mga acting-acting para hindi mahalata ng aking boss. Hehehe. Namin nakauwi kasi walang masyadong tao dahil nga everybody sleep early because they're missing 1 hour. So, right now it's 10:10. Tomorrow it's gonna be 9:10. So, it's earlier. So, they're missing 1 hour.
Spring forward.
Yeah, spring forward. Hate it. So we're missing 1 hour. Tomorrow there will be people who will be late for sure. That will be their excuse. Their alarm didn't wake them up because it was not adjusted. If you use your phone, the phone, yeah, I know, but the phone will automatic adjust by itself. So I don't think it's valid. <laughs> Yes, you don't use your phone as an alarm clock.
I mean, I do. I also have four alarms going off at once.
But not today.
If my computer speakers weren't broken, it'd be five.
Okay, let's go. Go home, ha? Good night, guys. Nako, kinabukasan siguradong napakahaba ng pila ng drive-thru at saka ng haba ng pila ng coffee shop. Maraming antok, maraming kulang sa tulog, maraming mainit ang ulo. Maraming papapalusot na late sila dahil sa daylight saving time. Excuse ko na yan dati. Ewan ko na lang sa mga baguhan kung anong excuse nila. Tutulog na ako. Ano yon? Ang mangyayari yun alas 2 ng madaling araw. Imbis na alas 2, magiging alas 3 kagad, ganun. So, abangan nyo yan. Bahala kayo. Basta ako matutulog na. <laughs> Yun lang mga beshi ng aking vlog for today. Good luck tomorrow. Ay, umaga na pala, ngayon na pala yun. <laughs> Anyways, bye. Thanks for watching. Mwah!